Hello, baby girl. Ayan si baby girl, oh. Laki naman. Ayela Tanya, yung name ni baby, pinanganak ng 2:50, ay 2:25 PM. Ayan. Baby girl ang baby nila. Hello. Super cute-cute ng baby na yan. Oh, yun, oh. Super cute-cute. Super cute. Ayan. Ibigay na rin yung mga initial vaccine ni baby mo, ha? Si Hepa B, vitamin K, tas eye ointment sa mata and BCG po sa braso niyo, ma'am, ha? Ang wala na lang kay baby is yung newborn screening. Gagawin yon after 24 hours na pinanganak si baby, no? And then, bukas na lang po ipapa-check sa pedia laboratory at ano, no? Huwag mong iganyan siya. Huwag mong hawakan kasi hindi ka nag-alcohol, alcohol ka dun, oh. Ayan, nakaraos na sila ni Mami. Ang cute-cute. Ang kilo niya is 3 kilos. 3 kilos din. Yung kilo yung bunso mo. Para ang laki-laki naman nito. Congrats! Nakaraos na sila ni Mami. Congrats, congrats! Hi!